Bumalik sa sentro ng usapan ang Pharmally controversy matapos ibalik sa Office of the Ombudsman ang ilang kaso para sa masusing review. Sa gitna nito, muling nagsalita si dating Senate Blue Ribbon Chair Richard Dick Gordon at sinabing fundamentally flawed o tila designed to fail umano ang mga kasong naunang isinampa. Yan ang umaarangkadang balita ni P R T V News Correspondent Mari Ocampo.
Ticket items. Uh, we're not gonna be patient with you forever.
Muling binuhay ng Ombudsman ang mga kasong kaugnay ng Pharmally scandal, ang kontrobersyal na pandemic procurement deal kung saan bilyon-bilyong pisong kontrata ang napunta sa isang maliit na kumpanya.
I have, uh, I think that uh, the senators have given you so much leeway, and I think we're wearing thin. As uh, Senator Pangilinan said, we started this uh, months ago.
Sa pinakahuling hakbang, inatasan ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na busisiin muli ang mga reklamong hindi pa naa-arraign sa Sandiganbayan. Layunin nitong ayusin ang mga kulang sa ebidensya at dokumento bago muling ituloy ang mga kaso. Isang hakbang na magbibigay daan sa posibleng refiling ng mas solidong reklamo. Pero ayon kay dating Senator Richard Gordon, may mas malalim na problema sa mga kasong ito.
Talagang wina-water down, no? Uh-huh. Uh, dahil ang pinalabas nila ay parang ang alleged damage lang below one million uh, did not necessarily allege any damage to the government. Sinabi niya, ay iatras ko muna yung kaso para sapagkat it is uh, fundamentally designed to fail. Talo.
Ang tinutukoy ni Gordon ay ang desisyon ni Remulla na bawiin ang mga isinampang kaso dahil tingin ng ombudsman ay mahina at kulang ito at tila sinadyang hindi tumagal sa korte. Ayon kay Gordon, matagal nang nakatengga ang hustisya para sa mga sangkot sa kontrobersyal na pandemic procurement deal.
Justice delayed is justice denied. Mm-hmm. But eventually, the long arm of the law will catch up after you.
Sa ilalim ng bagong ombudsman, posible umanong muling gamitin ang mga ebidensya mula sa Senate Blue Ribbon hearings, kabilang na ang mga sinumpaang testimonya ng mga saksi. Ayon sa dating senador, malaki ang papel ng mga institusyon kagaya ng Commission on Audit, Department of Justice at Ombudsman sa pagpapanagot sa mga tiwaling opisyal. Ngunit noong administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, pinahina umano ang mga ito sa pamamagitan na lang ng takot at impluwensya ng kapangyarihan.
Pag pagbawalan ang Senado, pagbabawalan niya ang mga kanyang mga uh, cabinet na huwag umattend doon. Oh, yan, huli yan, di ba?
Mhm. Oo.
Lahat ng earmark na andyan, eh. Tapos galit na galit siya sa C O A, galit na galit siya sa akin.
Mm.
Batay sa mga ulat ng Sandiganbayan, ilan sa mga kasong inihain ng Ombudsman ay tinukoy na may fundamental flaws o kakulangan sa legal na batayan, dahilan upang ito ay ibalik para sa rebisyon. Ngunit ayon sa mga legal expert, ang hakbang na ito ay maaaring magbigay ng pagkakataon para palakasin pa ang mga kaso. Sa ngayon, hinihintay pa ang resulta ng muling pagsusuri ng Ombudsman. Ako, si Mari Ocampo ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.